Magandang araw mga bata! Ako, si Ate Adeline mula sa College of Sciences Technology Communication Incorporated. At nandito ako upang maghatid sa inyo ng kwentong siguradong akong kaaaliwan nyo at kapupulutan nyo ng aral. Pero bago tayo magsimula, kayo ba ay nagtataka kung bakit malaki ang tiyan ng inyong mommy kapag siya ay buntis? Tama! May baby sa loob ng tiyan ng inyong mommy. Pero, paano nga ba lumalaki ang baby sa loob ng tiyan ni mommy? Kumakain kaya ang baby sa loob ng tiyan? Paano nagiging babae o lalaki ang baby? Tara, alamin natin ang mga nagaganap sa loob ng tiyan ni mommy sa kwento ni Luis P. Gatmaitan at guhit ni Pepper Roxas na pinamagatang “Aba, May Baby sa Loob ng Tiyan ni Mommy!” Talaga po, Daddy, magkakaroon na ako ng kapatid. Tumakbo ako kay Mommy na nooy gumagawa ng cross-stitch. Dahan-dahan kong hinawakan ang tiyan ni Mommy, parang ang mas malaki ito kaysa dati. Nandito na po ba ang bago kong kapatid? Oo, anak, nandito na siya sa loob ng aking tiyan, sagot ni Mommy. Hindi kaya nakalulon lang ang bola o kaya'y malaking pakwan ang mommy mo? Sabi ni Daddy. Dinidilaan ko si Daddy, syempre, alam kong hindi pakwan ang laman ng tiyan ni Mommy. Alam kong baby, kamukha ko kaya ang baby. Mula noon, marami nang ginagawang kakaiba si Mommy. Dati-rati kasi, hindi naman siya mahilig sa aming karaoke. Pero ngayon, buong araw ang pagpapatugtog ng aming kaset. Habang nakikinig si Mommy ng magagandang kanta, umiindak-indak siya at hinimas-himas pa ang kanyang malaking tiyan. Maya-maya ay ngingiti, magsasalitang mag-isa na parang may kinakausap. Isang araw, sinilip ko si Mommy nang pumasok siya sa kwarto para magpahinga. Sinundan ko siya nang hindi nalalaman. Nagtago ako sa likod ng pinto. Arimunding, munding, arimunding. Kamusta na ang baby ko ngayong araw na ito? Aba, yun yatang baby ng kanyang tiyan ang kinakausap ni Mommy. Maya-maya, ito na at lumalapit sa akin si Mommy. Oh, Jenny, bakit nagtatago ka riyan? Halika rito at kausapin natin ang iyong kapatid. Ha? Kakausapin natin ang baby sa loob ng iyong tiyan? Oo, anak. Dahil mabuti yon para lumaking matalino ang bata at saka kunin mo yung isang libro at kwentuhan natin siya. Mommy, ganun po ba yon? Naririnig po ba ng baby sa tiyan ang sinasabi natin? Oo, Jenny. Kaya, dapat ay lagi natin siyang kinakausap, kinukuwentuhan at kinakantahan.
Ah, ganun po ba? Paano kaya ako may magkasya sa tiyan ni Mami noon? Isang araw, habang tulog na si Mami, ay nilapitan ko siya at hinimas-himas ang kanyang tiyan. Para itong lobo. Nagulat ako nang bigla na lang itong kumibot. Mami, gumagalaw ang baby sa loob ng tiyan mo. Hmm? Nandiyan ka na pala, Jenny. Naghihikab na sabi ni Mami. Oh, binabantayan mo ba ang bago mong kapatid? Opo, at nakita kong gumagalaw ang inyong tiyan. Jenny, sumisipa na si baby. Ibig sabihin nun, 4 na buwan na siya sa loob ng aking tiyan. Halika, idikit mo ang iyong pisngi sa tiyan para maramdaman mo ang sumisipa na siya ulit. Araw-araw mula noon, inaabangan ko na ang pagsipa, paggalaw ng baby pagkatapos ng aking assignment. Tatabi na ako kay Mami at yayakapin ang kanyang tiyan. Ano na kaya ang bago nangyayari sa baby sa loob ng tiyan? May kamay na kaya ito upang hawakan ang bola? May paa na kaya na pwedeng suotan ng tsinelas? May buhok na pwedeng suklayin? May dimples din kaya ito? Buo na siguro ang daliri sa kamay at paa ng aming baby. Minsay, sabi ko sa aking kalarong si Jojo, sabik na sabik na akong makita ang kapatid ko. Isang araw, pumunta kami ni Mami sa kanyang doktora. Pinarinig sa akin ng doktora ang tunog ng loob sa tiyan ni Mami. Ano pong tunog yun? Tugtog, tugtog, tugtog. Parang nagkakarerang mga kabayo. Jenny, ang naririnig mo ay tibok ng puso ni baby. Mas mabilis tumibok ang puso ng baby sa loob ng sinapupunan, ang sagot ni doktora. Sinapu? Ano po yun? Sinapupunan. Ito yung eksaktong lugar sa loob ng tiyan ng mami mo kung saan nakatira ang baby. Para itong sisidlang basket at doon nakahiga si baby. Wow! Ang galing! Lalabas na po ba ang baby namin? Hindi pa, Jenny. Alam mo kasi, 9 na buwang nakatira ang baby sa loob ng tiyan bago siya ipanganak. Kung 5 buwan ng buntis si mami mo, ilang buwan pa ang hihintayin mo? Sige nga, 9 minus 5 equals... 9 minus 5 equals 4. 4 na buwan pa po. Tama! Ay, marami pang tulog yun ah. Minsan, niyapos ko si Mami at naramdaman ko ang mga galaw ni baby. Kaya itinanong ko kay Mami, ano po bang itsura ng tinitira ni baby? Katulad din ba ito ng bahay natin? Sabi ni Mami, nakalutang daw si baby sa tubig sa loob ng tiyan. Bakit kaya nakalutang? Para kayang swimming pool ang loob ng tiyan ni Mami? O parang ilog na pwedeng pamingwitan ng mga isda, pusit at hipon? Di kaya parang aquarium na may lamang goldfish? Isipin mo ang balot, anak. Hindi ba't gustong-gusto ninyo ni Daddy na sipsipin ang sabaw ng balot?
Sa ganoong tubig, nakalutang si baby. Kaya lang, sa halip na sisiw, baby ang laman ng aking tiyan. At sa halip na nasa shell ng itlog, nasa loob ng aking sinapupunan si baby, paliwanag ni Mami. Minsan, kumakain ako ng ice cream. Tinatanong ko si Mami, ano po bang kinakain ni baby? May factory kaya ng gatas at tsokolate sa loob ng tiyan ni Mami? Mahilig kaya ang baby sa kahel, mansanas, kamitsile at Indian mango? Paano napupunta kay baby ang pagkain? Jenny, sa loob ng aking sinapupunan ay meron akong inunan. Parang unan na pabilog na higaan ni baby. Pero hindi ito higaan lang. Dito pumupunta ang lahat ng sustansyang kinakain ko. Sila naiimbak. Eh, paano po nakakapunta kay baby ang pagkain? Sa pamamagitan ng kanyang pusod. Alam mo anak, isang mahabang-mahabang tubo ang pusod. Ito ang nagdudugtong sa inunan ng mga mami sa katawan ng mga baby. Yung sustansya ni mami na nakaimbak sa inuman ay tatawid sa pusod para makapunta kay baby. Hindi pa kasi sa bibig dumadaan ang pagkain ni baby habang nasa loob pa siya ng aking tiyan. Sa pusod muna. Ay, ganun po ba yun? Oo, Jenny. Kaya pag pinapanganak na ang baby, pinuputol na ang pusod. Kasi yung sustansya na kailangan niya, manggagaling na sa ipapakain natin sa kanya. Hindi na sa inunan. Sa bibig na po kakain si baby? Oo, hindi na sa pusod. Mami, malapit na po ba lumabas si baby? Oo, anak. 7 buwan na si baby. 2 buwan na lang at lalabas na siya. At paglalabas na siya, ipapakita ko sa iyo ang kanyang pusod. Kinapa ko ang aking pusod. Akala ko, dekorasyon lang ito sa tiyan ko. Akala ko ang pusod ay para malaman kung hanggang saan isusuot ang shorts ko. Yun pala, doon pinapadaan ni Mami ang pagkain ko noong nasa loob pa ako ng tiyan niya. Isang araw, habang namimili kami sa supermarket ni Mami at Daddy, nakakita ako ng isang baby stroller. Kinalabit ko si Mami, babae po ba o lalaki ang magiging kapatid ko? Bakit? Ano bang gusto mo? Baby brother or baby sister? Baby brother po. Eh, paano po ba nagiging boy or girl ang baby sa loob ng tiyan? Si Daddy ang sumagot. Alam mo, Jenny, kaming mga daddy ang dahilan kung magiging babae o lalaki ang sanggol na ipinapanganak. Kayo po? Oo, anak. Ganito kasi yon. Ang mami mo ay may dalawang sex genes, isang X gene at isa pang X gene.
Ako naman na daddy mo ay may dalawang ring sex genes, isang X genes at isang Y gene. Kahit anong gawin ng mami mo, X gene lang ang manggagaling sa kanya. Kapag ang binigay ko sa mami mo ay X genes din, magsasama ang dalawang X genes, magiging XX ang mga ito. At ito ay magiging sanggol na babae. Kapag ibinigay ko naman sa kanya ay Y gene, magsasama ang dalawang magkaibang gene, magiging XY ang mga ito, na ang resulta ay isang sanggol na lalaki. Kung ganon, ako po pala ay pinagsamang XX. Tama! Eh, Daddy, sana po ay pinagsamang XY ang baby sa loob ng tiyan ni Mami para lalaki. Sana nga, Jenny. Pero ang Diyos pa rin ang pumipili kung magiging lalaki o babae ang baby. Siya ang gumagawa ng tamang kombinasyon para sa bawat pamilya. Tuwang-tuwa ako sa aking bagong natutunan. Ganun pala yun. XX ang girl, XY ang boy. Kaya nang hapong yon, niyaya ko sa plaza si Jojo. Bawat batang makita namin ay tinatawag naming XX and XY. Taka-takang ang mga batang dumadaan sa harap namin kung ano ang aming pinagbubulungan. Lumipas pa ang maraming araw, malaking malaki na ang tiyan ni Mami. Tingin ko nga, parang puputok. Nako, malapit ko nang makita ang kapatid ko. Kabuwanan na raw niya, sabi ni Mami. Isang araw, nagulat kami ni Daddy nang sabihin ni Mami na masakit na masakit na ang kanyang tiyan. Jenny, heto na yata ang araw na hinihintay mo. Lalabas na si baby. Dinala agad ni Daddy sa hospital si Mami. Siyempre, kasama ako. Pero dinala si Mami sa ibang kwarto. Naiwan kami ni Daddy sa isa pang kwarto habang hinihintay ang pagpalabas ng baby. Hindi mapakali si Daddy. Lakad dito, lakad doon, upo rito, higa roon. Daddy, nahilo ako sa iyo. Kamusta kaya ang mami mo sa loob ng delivery room? Baka nahihirapan na siyang umiri. Nakatulog ako sa kakahintay. Ginising na lamang ako ni Daddy. Jenny, anak, may baby brother ka na. Nagmamadali na kaming pinuntahan ang nursery. At doon ko nakita na nakahiga si baby sa isang maliit na kuna. Kasama ang iba pang baby. Balot na balot siya ng lampin. Parang ang magkakamukha ang lahat ng baby sa nursery. Daddy, hindi kaya magkapalit-palit ang mga baby? Magkakamukha kasi sila. Hindi, Jenny. Dahil lahat ng mga baby sa nursery ay may name tag para hindi sila magkapalit-palit. Naku, Daddy, ang cute ng baby brother ko. Anak, huwag mong kakalimutan ang pangako mo ha. Tutulungan mo si Mami at Daddy na alagaan ang kapatid mo.
Tuwang-tuwa akong makita ang baby na galing sa loob ng tiyan ni Mommy. Sa wakas, magkakaroon na ako ng baby brother. Inilapit ko ang mukha ko sa mukha niya at inamoy ko ang kanyang napakabangong hininga. Wow! Ate Jenny na pala ako. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Mga bata, ang dalang aral mula sa kwentong ito ay bawat bata ay magiging isang produkto ng pagmamahalan at pagsasama ng magulang. Ang magulang ay dapat magbibigay ng lakas, suporta at pagmamahal sa kanilang anak upang maging matatag at malusog sila. Muli, ako si Ate Adeline. Paalam! Bye!